Video ako.
Magkano to?
<laughs> Ganda. Tama ng presyo. Buy one take one daw.
Dito?
<laughs> Ewan ko.
Hindi, gusto ko Adidas eh.
Sabi.
Alam mo, may PE pa ako.
Wow, ganda.
Pinabili ko to kay Papa ngayon.
Seven. Sizes, sizes lang yun.
Oh.
Hi. Ganda.
Ano pang ano dito, ma? Oh.
Yan nyo guys, oh.
Air Max.
3,000.
Pang ano to eh.
Hey guys, ang dami dito. Bumibili kayo. May 3,000. Guys.
Bakit? Wala, ganun kasi
Ito, may 1,900, oh. 1,900 lang, oh.
Ito na lang kaya.
Ganda, oh. Ito, may mura din, oh. 2,395. Ganda.
Kasi yung mga ganun, parang lalagpas ka na dun sa ganung level ng design ng sapatos. Pupunta ka na sa adult size.
Parang, oh, okay, ito.
Tsaka may allowance na yan.
Gusto na sa pagiging youth po.
Sige, ito. Ito.
Mas maliit sir, baka liitan na po.
Ganun yan. Yan ang kunin mo. Maganda naman eh.
Okay ka na?
May allowance na yan, di ba?
Okay na ako.
1 inch na pong allowance.
1 inch lang. Pwede na.
Check ko na lang.
Birthday pa ni Tita.
Tingin pa tayo.
Pero ang advantage niya ngayon, ma'am, marami po kaming bago.
Yun lang. <laughs>
Tapos na ako.
Wala ka nang pambili.
Ako? Sa Adidas ako doon.
Ako doon.
Ayun.
Hindi. <laughs>
May 2,700, no?
Kaya naman na tumingin. Nakita na ako eh.
Doon tayo tingin tayo.
May mga damit.
Yung mga panlalaki, yung mga pambabae. Ma'am, pasukat mo.
Ano ba yung klayan?
7.5.
Ah, ganyan ang trip.
<laughs>
Ano ba yan? Daily?
Oo. Pamasok pa. Wala masakto sa akin, di mo mahihiram pa.
Hindi man talaga tayo magkapares ng paa eh.
Ito ay sa mga lalaki. Ah, Nike. Ang ganda niya, no? Ganda. Retail.
Ito rin, ah, ito.
Pero maganda.
Ito rin mga maganda.
Ito, meron din silang tig 226.
3795. Mama, ito. 3795.
Ayan, oh.
Ang ganda nga, pwede pang alis ni Papa. Para lahat tayo nakaputi.
Kaya alam mo, sa kanya yung pinakamahal.
Kaso ayaw niya. Oo, yun nga. Siya naman bubili.
Meron din 29. Ay, 25.
Kasi mahilig si Papa.
Meron din sila mga ganyan. 6,
Ma. Ay, papakita ko sa'yo. Dali. Ma.
5, 7, 3, 3. Tingnan, bibigyan natin eh.
O, si Kuya.
Ito sa'yo?
Yan ano na.
Ito talaga? Ito. Ayaw niyan to. Meron din mga damit dito, guys. Oh.
Wait.
Sportswear.
Ganito.
Bubblegum.
First time.
Babe na.
Sir, salamat po sir. Thank you ma'am. Thank you.
Pinaka first time.
Thank na si Papa. Okay.